Hello, good morning mga idol, mga kalods. Ayan yung Tatay vlog nyo. Nirequest na naman tayo mga idol para mag-arrange ng uh, bulaklak o tawagin namin na garden uh, flower mga idol. So ayan mga lods, so uh, tinrabaho na ni tatay yung uh, kanyang tasking na request ng asawa ng uh, kapitbahay namin. Kasi yung pumanaw mga idol si Kuya Midel, Uh, kaibigan ko po yan, yung asawa niya si Ate Libet. Tinawagan ako mga idol para i-request niya na kung pwede ako daw ang mag-arrange ng uh, garden flower doon sa bali sa baba ng kabaong ng kanyang uh, kabiyak. So yun mga idol, hindi naman natin tinanggihan, uh, wish granted mga idol, pinuntahan natin. So ayan nga, Uh, tinatrabaho ni tatay. Kasi mga idol, madami tayong mga kaibigan na pag may ganitong uh, uh, pangyayari, eh nire-request tayo mga idol. So nagkataon naman na yung kapatid nung uh, pumanaw na taga ano, uh, may kapatid kasi siya sa Kapatagan. So maraming bulaklak sa Kapatagan mga idol, kung kaya't nagdala ng maraming bulaklak. So yun nga, uh, tinrabaho natin mga lods para nang sa ganon kahit sa huling sandali ng kanyang buhay na uh, pinaramdam nung kabiyak na si Ate Libet doon sa kanyang pumanaw na kabiyak na si Kuya Midel, na maipakita niya yung talagang uh, taos puso niya yung pagmamahal kahit sa ganung bagay, uh, maipadama niya kahit sa huling hantungan na talagang mahal na mahal niya yung kanyang kabiyak. So yun mga idol, uh, wish granted yung wish ni Ate Libet na uh, i-arrange natin yung garden uh, flower. So ayan nga mga lods, siksik, liglig at umaapoy yung bulaklak gawa ng syempre uh, siguro kung hindi ito mga bigay lang ng mga bulaklak o baka binili pero sa kaunting halaga lang kasi taga roon ata yung kapatid ng pumanaw. So nakamura kung bumili man sila. So ayan mga idol, napakaganda niya. Talagang uh, very colorful yung uh, actually mga idol, ginagawa ko ito mga idol, uh, kalimitan is puro whole white lang talaga. Pero nung uh, nakita ko yung bulaklak napakarami, so Ginawa ko, pinaghalo-halo ko na lang yung uh, bulaklak. Hindi naman tayo expert sa paggagawa ng ganyan, pero we will do our best. We will do our best para mapaganda lang yung ganitong uh, trabaho. So tara mga idol, tapusin natin yung video natin. Sa hindi pa po nakasubscribe kay Tatay Vlog, please subscribe na po kayo and uh, paki-like na rin po, and thank you for watching. Tara, tapusin natin yung uh, video natin mga idol, parang sa ganon uh, matapos na natin at mapasaya natin yung mga pamilya na naiwan na kahit papano, kahit huling sandali ng kanilang mahal sa buhay ay naipadama nila sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga magagandang bulaklak. So tara mga idol, samahan niyo ako si Tatay Vlog. Bye everyone. Thank you for watching. God bless us all. Bye bye.